Kapag ang isang magsasaka ay may talagang pusong magsasaka, kahit hindi niya tingnan, kahit hindi sila pumunta, alam na. Ako po si Fidel Santa Catalina, animnapu't dalawang taong gulang. Ako po ay nakatira sa Barangay San Juan, dito po sa Morong, Rizal. Siguro yung aking diretsuhang pagsasaka ay mga nasa labinlimang taon o mahigit pa. Kasi ang magulang ko magsasaka. Ah, kami ay pitong magkakapatid. Ako ang panganay sa lalaki, kaya ako ay kasama ng father ko sa pagsasaka. Kaya lamang nung panahong iyon talagang ang pagbubukid, paglaland preparation, talagang pakalabaw, talagang tao ang gumagana at saka hayop. At kung minsan talagang masakit sa kalooban ko, pag-aalaala ko, ang pasok ko ay hapon. Minsan nakakapasok ako ng eskwelahan namin, may putik pa pala ako. Kasi palayan, eskwelahan, at lagi pa akong nalilate dahil maraming trabaho sa bukid. Kaya nung ako'y high school na, naisip ko, mahirap ang magsaka. Sabi ko, hindi na ako magsasaka. Nag-aral ako, nag-self-supporting, nag-college naman tayo ng konti sa Maynila. Then pagkatapos noon, nagtrabaho na ako. Hindi ko naman sukat akalain babalik ulit ako sa pagsasaka eh. Dahil kontento na naman ako sa trabaho ko. Ngayon, dumating ang panahon na, siyempre, yung mga anak ko lumalaki. Sabi ko, magkukolehiyo ng anak ko. Ang kita ko sa pamamasukan ay halos sapat lamang. Sabi, naisip ko, ba't ang father ko noon magsasaka, pito kaming magkakapatid, ba't napag-aral na lahat? Siyempre, pag-iisipan mo, siguro, nakikita ko yung kanilang sistema, na kapag ka mag-tuition, nakikita ko, nakaprepare ng lahat. Kaya, sinubukan ko magsaka ulit ng konti. Nagtatrabaho ako pero meron akong mga tanim, mga three thousand square meter na sarili lupa naman namin na sinasaka ko. Hanggang sa dumating ang panahon na talagang nilakihan ko na yung gawa ko. Sabi ko, titigil na ako sa pag, ano, pagtatrabaho sa opisina. Dito na lang ako sa pagsasaka. Total naman, kapag nagsasaka ka, pwede ka pa rin mag-sideline ng ibang trabaho. Dito, ang hybrid, tinatanggap na ng maayos ng mga magsasaka at hinahanap na nila. Lalo na yung masasarap na variety, uh, alam na nila kung anong katangian ng isang hybrid. Kaya maganda ang magiging resulta. Gusto nila ang hybrid kasi alam nila na kapag inbred ang tanim mo, ang pinakamata, pinakamataas na ani ng inbred, pinakamababang ani ng hybrid. Kasi popular rito yung jackpot. Kasi yung isang retailer rito na mamimili ng palay, yung talaga hinahanap niya. At sabi, ah, wala akong makita ng ganyan eh. Nagpapatanim nga. Gusto nga siya bumili kasi may mga palayan siya. Gusto niya magbigay sa magsasaka para di jackpot ang kukunin niya. Kaninang umaga, yung magsasaka rin sa kabila, nagtanong ta sa akin tungkol sa hybrid, kung anong hybrid ang maganda. Ay ako naman eh, sabi ko, pare-pareho naman sa akin yung hybrid. Ah, tayo naman eh, wala tayong kinikilingan. Pero ang advice ko sa kanya, subukan mo yung jackpot. Maganda. Sabi ko, popular pala itong jackpot, itong six six six. Ay, nagpabayo ako. Ay, masarap nga. Maganda naging resulta. Ang problema, ay yung mamimili. Nagtatampuhan pag hindi ko binigyan. Kapag ang isang magsasaka ay may talagang pusong magsasaka, kahit hindi niya tingnan, kahit hindi sila pumunta, alam na.
Ginagawa mo na rin lamang, paghusayin mo na. Kahit sa pagsasaka natin, paghusayin mo na. Kailangan naman kasi eh. <laughs> At least, alam mo naman yung hamon. Meron ka pang ibang option na pwede mong gawain para mapagbuti palay mo. Sa jackpot, sigurado, panalo lahat.